Sugatan ng isang babaeng vendor na nagdadalang tao matapos tamaan ng bala ng barilin ng hindi pa kilalang salarin ang isang magsasaka sa Shariff Saydona Mustapha, Maguindanao del Sur. Ang blotter sa report. Kinilala ang magsasaka na sina Sahid Nars Kabuat, residente ng Sitio Musa, Barangay East Libutan, Shariff Saydona Mustapha, Maguindanao del Sur. Tinamaan ng bala ang bystander at coffee vendor na nagdadalang tao na si Saima Elian Omar, residente ng Barangay Pusaw, Shariff Saydona Mustapha, Maguindanao del Sur. Natagpuan sa crime scene ang isang fired cartridge case na pinaniniwalang mula sa caliber 45. Patuloy pa ang investigasyon ng otoridad upang matukoy ang pagkakakilanlan ng mga sospek at motibo sa krimen.